Patay ka.
Ah.
La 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 la. Tara, magtitrip tayo.
Hi guys!
Tara, magtitrip tayo.
Hi?
Magtitrip.
Magano?
Magtitrip.
Saan?
Sa labas.
Ang lamig-lamig.
<laughs> Doon tayo punta sa labas. Bili.
Tangin.
Tara, bili.
Pakalamig.
Tara. Tadyan, tara na.
Ako na eh.
Teka, sabay tayo tatlo. Huwag mo muna bubuksan.
At nagubad pa ng baro. Walang snow eh. Dapat may snow.
Hindi, ito lang malamig sa kabila. Nga, nakasado eh. Atak. Mga ilang oras kaya tayo tatagal sa
Ah, mag-i-snow.
Uy, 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 uy. Lamig.
Manigarilyo ito na to. Wala eh, no?
Tara, tara. Ah. Ah. Dapat pala, nag-jacket ako, lugi ako ba?
Kaya dyan mag-i-snow na yan.
Nagyapa ka pa.
Oo. Hawakan, hawakan.
Kaya pa ka.
Ayun guys, oh, tignan niyo yung barko namin. Ang linis na ng akomodasyon, no? Ay, ng kubyerta namin. Full po.
Kitang-kita nyo yan guys, yung fog. Ibig sabihin, bukas wala ng snow. Tigtitres.
Grabe, paligid.
Lamig.
Saglit lang tayo lumabas, oh. Usok agad eh. Wala lang kami magawa guys, nagpapaantok. Nag-tubig pa pala sa matanda eh.
Snow na nga itong umuulan eh. Hindi naman naulan yan, oh. Snow na yan eh. Oh. Ayun oh, yebe. Yung yelo, no?
Sabay-sabay tayo tatlo.
Ano?
Dito, dito. Dito. 1, 2, 3. Ah. Lamig! Woo!
Kita mo naman yung deck natin na
Uy, boss!
Ay, ito,
Hindi naman ako pumunta dun eh.
Yun, no?
ano nag-yelo na?
Hindi naman ako pumunta doon. Wala naman lumabas sa atin eh. Si Bomba yan.
Kaya
Sa akin yan.
Papakita ka.
Hindi sinara yung Dexter. Ako na lang mapapasama niyan.
Bukas snow na yan.
Dito.
Nag-yelo na eh.
Lamig. Nanginig ako ah.
Yan, i-edit mo na agad.
Edit ko na to.
Oo, sabi mo sa akin ah.
Send mo sa amin.
Sabay-sabay umusok ba?
Ah, guys.
Bye guys. Tulugan na guys.
Nanginig ako ah. Ah, peace out.
Ayusin mo.